AlamMoBa na may isang taong naniwala na kaya siyang iligtas ng isang payong kapag tatalon siya mula sa mataas na lugar? Parang cartoon lang, di ba? Pero ito, totoong nangyari. Noong unang bahagi ng isang libo siyam na raan, uso ang iba't ibang imbensyon para makalipad ang tao. Habang sina Wright Brothers gumagawa ng eroplano, may iba namang nag-eeksperimento ng kakaibang paraan. Isa na dito si Franz Reichelt, isang imbentor sa France. Ang plano niya? Gumawa ng parachute suit na bubuka raw gaya ng isang malaking payong. Pebrero apat, isang libo siyam na raan at labindalawa, nagpunta siya sa Eiffel Tower. Ang daming nanood, reporters, pulis, at mga curious na tao. Sabi niya, susubukan niyang tumalon gamit ang kanyang imbensyon. Ang itsura niya, para siyang nakasuot ng makapal na coat na may tela't bakal, parang higanteng payong nabubuka kapag nasa ere. Pero nang tumalon siya, hindi bumuka ng maayos ang imbensyon. Sa halip na dahan-dahang lumapag, mabilis siyang bumagsak. Doon nagtapos ang kanyang eksperimento. Matindi ang nangyari, pero dahil sa sakripisyo niya, lalo pang na-develop ang modernong parachutes na ginagamit natin ngayon. Minsan nga, ang kabaliwan ng ilan, nagiging daan para sa tunay na kaunlaran. Kaya kung may makita kang imbensyon na parang wala sa hulog, baka yan ang susunod na magbabago ng mundo. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento ng kakaibang imbensyon at kasaysayan, i-follow mo ako para sa iba pang kwento.